Lumabas ako sa fitting room at naabutan si Hector na nakasandal sa counter at ganon pa rin kabad trip ang mukha. Nilingon ko si R J na tumatawa pa habang pinapanood ang mga modelo na nagre-rehearse pa. R J! Sigaw ko nang maramdaman ang paghakbang ni Hector papunta sa akin. Nagtungo ako sa kinauupuan ni R J. Hindi ko na alam kung sinundan ba ako ni Hector o ano. R J! Tumingala si R J sa akin. Nasaan si Brandon? Tanong ko. Papahatid sana ako. Ha? Umuwi na. Nagmamadali yun kanina. Pupunta daw ng Tagaytay. What? Ngumiwi ako. Anong meron sa Tagaytay? Nagkibit balikat siya at tumayo. Ako na maghahatid sa'yo. Ani R J. Hindi na, ako na. Narinig ko ang malamig na boses ni Hector sa likod. Nilingon ko siya at nginiwian. Tayo na, Chiska. Malamig niyang ulit. Nang nilingon ko si R J ay nagkibit balikat na lang siya. Alright, di na ako makikipagtalo. Mamaya handusay ako sa sahig. Umirap ako at dumiretso sa labas ng nakahalukipkip. Hindi pa natatanggal ang makeup ko at bad trip na naman ako kasi ayan na naman si Hector. Ang sarap niya talagang bigwasan. Kahit kailan panira. Iritado ako sa kanya lalo na pag naaalala ko lahat noon. Ganitong ganito kasi talaga siya. Masugid kong maghabol pero kunting pagkakamali ko lang, makakatanggap ulit ako ng maanghang na salita galing sa kanya. Ang gusto lang ata nito ay ang paghahabol eh. Ano kaya kung subukan kong lumandi sa iba? Subukan kong magkamali. Tingnan natin kung pagsasabihan niya ulit ako ng masama. Bilisan mo ah, ginugutom ako. Maarte kong sinabi habang naghihintay na mabuksan ang sasakyan niya. Nagulat ako nang pinagbuksan niya ako ng pintuan. Hinintay niya pa akong makapasok bago isara iyon. Pues, gagamitin kita. Iyon naman ang tingin mo sa akin, di ba? Nakabusangot pa rin ang mukha niya habang inaayos ang seatbelt. Ano? Bakit galit ka pa rin? Naiinis ka ba kasi nagpahatid ako sa'yo? Pwede naman akong magtaksi. Sabi ko, binalingan niya ako. O galit ka kasi nagtataray ako? Pwede naman akong umalis ng matahimik ka. Hindi naman kita inuutosan na ihatid mo ako ah.
Hindi mo ba ako kilala, Cheska? Ba't ako magagalit sa'yo? Dahil nagtataray ka, eh, yun nga dahilan kung bakit ako nagkakandarapa sa'yo, di ba? Kinagat ko ang labi ko at nag-iwas ng tingin. Tama na please, hindi ko kayang marinig ang mga ganyan. Oy, di go, ihatid mo na ako kung wala kang problema. Umirap ako sa kawalan. May problema ako. Anya. Ano? Nilingon ko na naman siya. Ayaw kong may basta-bastang nakakahawak sa'yo. Ayaw kong naipapakita ang balat mo sa mga tao. Tumaas ang alta presyon ko sa narinig ko sa kanya. Bakit, Hector? Noon pa man, yun na ang gawain ko. Bago ka pa nandito, yun na ang ginagawa ko. Ngayong nandito na ako, hindi na pwede yun sa akin. Ayokong mabastos ka. Ha? Anong karapatan mong ungas ka na sabihin yan sa akin? Napaka-control freak mo. Tsaka, tika nga. Humalukipkip ako. Tingin mo ba walang nangyaring pagkakabastos sa akin nung wala ka sa Alegria? Ha? Alam mong mainit ang dugo ng mga tao sa akin doon dahil sa'yo. Lalo lang uminit yung dugo nila sa akin nang umalis ka dahil sa paghihiwalay nating dalawa. Nanlaki ang mga mata niya sa narinig. Anong ginawa nila sa'yo? Mas lalo lang tumaas ang blood pressure ko. Hibang na lang ang hindi yun marirealize hanggang ngayon. I almost got raped by a bunch of seniors. Ni hindi ako nirerespeto ng mga kabats natin. Lagi-lagi akong laman ng usap-usapan. Lagi akong baon sa ilalim ng lupa sa pambubuli. Kahit sina Jobel, damay pa. All because you hate me so much. They hate me because you hate me. Hindi ko sinabing naghiwalay tayo. Namutla siya. Prinotektahan kita. Bullshit na protekta yan. Paano nalaman ni Nakati na naghiwalay tayo? At isa pa, bakit ngayon mo lang ako binalikan after six months, ha? Mabilis ang hininga ko dahil sa paninigaw kay Hector. Binalikan kita pero alam kong galit ka sa akin. Pinahupa ko muna ang galit mo sa akin. Hanggang sa naisipan kong bilhin na lang yung lupa mo bilang peace offering nang nagbakasyon ako sa Alegria. Pero sumulong ka sa bahay, di ba? At galit na galit ka pa rin. Akala mo ba sobrang tapang kuchis ka? Mataman niya akong tinitigan. Nanginginig din ako sa takot. Takot ako sa'yo. Takot ako na bigla mong isumbat sa akin lahat ng sinabi ko sa'yo noon. Pero alam kong dadating din ang panahon na yon. Kaya nung narinig kong papa-Maynila ka, Ha? Kanino mo narinig na Papa Maynila ako? Naiirita akong tanong. Kay T D. Diretso niyang sagot. Ha? Hinilamos ko ang palad ko at iniisip ko ang ngiting-ngiting pagmumukha ni T D. Para siyang tinubuan ng pakpak ng anghel habang lumilipad-lipad sa mga ulap sa utak ko. Tangina mo, Theodore. Mukhang siya yata yung likids dito. Oo. Pumikit ako at umiling. Whatever, bilisan mo na nga lang at nagugutom ako. Sigaw ko sabay hilig sa pintuan ng sasakyan niya. Wa-, wala ka bang? Ilang sandali ay pinaandar niya ang sasakyan niya at huminahon siya sa pagsasalita. Wala ka bang magagawa dyan sa pagmumodel mo? Baka pwedeng tigilan mo na para di na ako magsilos. Ha? Halos matawa ako. Hibang ka ba? Ano kasi iniswerte? Wala akong pakialam kung mamatay ka sa silos dyan. Kung ayaw mo, huwag kang manood sa mga shot. Sino ba kasing nag-utos sa'yo na pumunta ka doon? Manonood ako. Babantayan kita. Baliw ka pala eh. Bahala ka sa buhay mo. Natahimik siya. Hinayaan ko ang pananahimik niya. Medyo ginapangan ako ng awa sa sobrang harsh ko sa kanya. Kaya lagi kong nire-replay sa utak ko yung mga nangyari noon sa gazebo. Ano bang gusto mong kainin? Tanong niya. Gusto ko sanang kumain sa bahay, kaya lang naisipan kong mag-inarte. Bahala ka, Hector. Feel my wrath. Gusto ko ng pizza sa Yellow Cab. Sabi ko. Nilingon niya ako. Yung pinakamalaki ba? Anong flavor? Kahit ano basta pizza sa Yellow Cab. Sabi ko ulit. O sige, punta tayo sa pinakamalapit. Bibilhan kita. Nilingon niya pa ako para tingnan kung ano ang magiging reaction ko. Wala akong pinakitang saya o reaksyon man lang. Patay ka sa akin mamaya pagkabili mo nun. Nipark niya ang sasakyan sa labas ng isang arcade kung saan nandoon ng Yellow Cab. Tara, anyaya niya habang inaalis ang seatbelt. Ikaw na pumunta, dito lang ako. Sumimangot siya pero pumayag din. Tumunog ang sasakyan niya at umikot siya para magtungo sa Yellow Cab. Saya naman ito, nauutosan ko ang isang Dila Merced. Pinagmasdan ko siya at kitang-kita ko ang excited ng mga mata ng mga babaeng kumakain doon. Kahit kailan, hindi ko talaga maiwasang bantayan ang lahat ng nagkakandarapa sa kanya. Sa sobrang dami at sobrang bold kasi ng moves nila, hindi mo magawang baliwalain. Tulad ngayon, pinagtitinginan siya sa loob. Umiling na lang ako. Kahit sa Manila ay kumikinang pa rin ang kakisigan niya.
Wait till you see him ripping his shirt. Kinagat ko ang labi ko at pinilig ang ulo. Kalaban siya, Chiska. You don't love your enemies. You don't praise them. Ilang sandali ang nakalipas ay papalabas siya sa yellow cab. Maaliwalas na ang mukha niya at mukhang sumisipol-sipol pa habang binibitbit ang pizza. Here's your order. Ngumisi siya at nilahad yung pizza sa akin. Nang pumasok na sa sasakyan, umismid ako. Ayoko pala ng pizza. Ha? Ayoko. Nakakataba pala yun tapos may rampa akong gagawin ngayong Sabado. Ayoko. Ngumuso siya. Ipapakain ko na lang to kina Craig. Sabi ko sabay lagay sa box sa upuan sa likod. Okay. Tumango siya at pinaandar ang sasakyan. Sabi ng tigilan ang pagmumodelo. Bumulong-bulong siya. Ang sabi mo? Umirap ako. Nagtanong kahit na narinig naman talaga. Wala, anya. Ginugutom pa rin ako. Sabay hawak sa tiyan ko. Gusto kong kumain ng sinabawang gulay, malunggay. Nilingon niya ako. Kaso di ako marunong magluto. At dahil doon, dumating kami agad sa apartment. As expected, nag-offer na naman siyang magluto. Alas singko na at siguro ay nandyan na si Craig. Pag nakita nun na kasama ko si Hector, ay tiyak na mawiwindang ang katawang lupa nun. Huwag kang dumadalaw-dalaw dito, Hector, ha? Papatayin kita pagdadalo ka dito ng walang permiso. Sabi ko, ito naman, ang harsh mo. Anya sabay hubad sa t-shirt niya. Oh, damn it. Hindi ba siya nagkaroon ng break sa paglalako sa rancho nitong nakaraang anim na buwan? Bakit ganyan pa rin ang katawan niya? Bakit biyak na biyak pa rin ang muscles niya? At bakit tight pa rin ang burning abs niya? Iyon ang hindi ko alam. Agad akong nag-iwas ng tingin ng ngumisi siya at kinagat ang labi. Wala pa pala si Craig. Sabi ko habang nilalapag ang gamit sa isang mesa. Tahimik lang siya. Nang nilingon ko ulit ay nakatayo siya sa harapan ko at sobrang lapit ng katawan niya sa akin. Ngumisi siya ng nakakagat labi. Kukuha ako ng malunggay sa labas. Anya, tumango ako at uminit ang pisngi ko. Lumabas siya agad para walang kahirap-hirap na abutin ang malunggay sa bakuran ng apartment na tinitirhan ko. Sus Maria Josep! Nakita kong nangangatog pa si Aling Bibang na kapitbahay naming bungal habang sinisilip si Hector sa kanilang bintana. Ang adik kasi nakahubad pa, nakaka-offend yan, public disturbance.
Agad siyang bumalik sa akin at winagayway ang malunggay. Magluluto na ako. Anya nang nakangisi. Kinunot ko ang noo ko. Sige, magluto ka doon at huwag mo akong pakitaan ng ngisi mo. O bakit? Sumimangot siya. Ewan ko, basta, naiirita ako eh. Nababanas ako. Nagkibit balikat ako at tinalikuran siya. Hindi pa nagsegundo sa pagtalikod ko ay agad na nakita ko ang malunggay na hinahawakan niya sa harap ko. Iyon pala, sinalok niya ang baywang ko galing sa likuran at idiniin niya ako sa katawan niya. Ramdam na ramdam ko ang hininga niya sa tainga ko. Kinilabutan ako. May tumakbong kuryente galing sa likod ko papuntang batok. Don't you miss me, Chiska? Kasi ako, sobrang miss na miss kita. Bawat araw na wala ka, hanggang imagine na lang ako. Sising-sisi ako. Pabulong niyang sinabi. Sising-sisi. Kinagat ko ang labi ko. No word will be enough for me. Iyon ang iniisip ko. Pero siguro kung mahal mo yung tao, kahit alam mong napaka-jerk siya, at natatakot kang gagawin pa rin niya ulit yun sa'yo, okay lang. Na di bali na, nasusugal ka pa rin, na iyon pa rin ang ending, na ititigil mo pa rin ang gyerang ito para lang pagbigyan ang kaprisyo niya dahil alam mong iyon din naman ang ikasasaya mo. Sa sobrang pagsisisi ko, kayang-kaya kong gawin kahit ano para sa'yo ngayon. Huwag lang ang layuan ka ulit. Good evening, I'm home. Bigla ang sinabi ng lintik kong kapatid nang ngising-ngisi papasok ng bahay. Pinilit kong kumawala sa pagkakahapit ni Hector sa bewang ko, pero hindi niya ako binitawan. Nalaglag ang panga ni Craig sa nakita. Bumaba pa ang titig niya sa mga bisig ni Hector na nasa baywang ko. Oh, about time. Humalakhak siya at sinarado ang pinto. Sige ting, Hector. Tumango siya at dumaritso sa kanyang kwarto. Saka pa ako binitawan ni Hector nang wala na si Craig. Bilis na, magluto ka na dyan. Muntik na yun na. No frigging way. Padabog kong sinarado ang pinto sa kwarto at hinayaan ko siyang magluto sa kusina. Mag-isa. Kumatok lang siya nang natapos na. Doon ko lang din na-realize na hindi siya mag-isa. Kasi si Craig at si Teddy ay parehong kumakain ng yellow cab pizza sa kusina pagkatapos niyang magluto. Kumain na tayo, ani Hector. Oo nga, sabi ni Teddy.
Kain natin. Nangangayayat ka na. Wala kasing bitamina Hector nitong mga nakaraang buwan. Humalakhak si Craig. I swear, gusto kong umpugin ang ulo ni Craig habang kinakagat ang karas ng pizza. Tumawa rin ang walang karapatang si Hector. Oo nga, di ko naalagaan. Kaya nga papatabain ko ngayong nagkabalikan na kami. Abat nakaka-offend talaga. Nilingon ko si Hector at nagditster ako sa kanya. Sumimangot siya at tinama ang sinabi. Ah, I mean, ngayong nagkita ulit kami. Nagtawanan silang tatlo.